Ni Jurassic, ayan, nakasilong na. And dito na lang tayo banda mag. Kahit dito guys, so halos basa talaga. Ano yan? Ano yan? Hi guys! Welcome back again sa aming channel guys. Today nga pala is Tuesday and napaka-ulan sa amin ngayon guys. Feeling ko bagyo ito kasi nga dalawang araw na or pangalawang araw na na ganito. And sa ngayon, nakauwi na rin ako galing pala nagpastol. So anyway guys, ayan yung mga manok natin sa ngayon or mga alagang manok ay nandito. Papakita ko sila sa inyo kung ano yung sitwasyon nila kasi ngayon na napakalakas ang ulan, syempre hindi sila makakapagliwaliw din dahil nga dito. So napakalakas talaga guys, and ingat lang talaga tayo ng mga breeder, ng mga merong livestock dyan. Buti na lang talaga din, kaninang umaga nakapagpastol ako. So pumunta ako sa pastulan ng ten in the morning and natapos ako mga around one. And time check, mga two forty-five na ngayon. So ayan, hindi pa ako nakapagpakain, pero anyway, kahit papano, okay na rin. Kasi nga, yung inaalala ko, yung pinakauna talaga is yung mga kambing. Saka yung mga baka pala kanina, inapastol ko na rin, napakakain ko na rin sila. Ayan nga pala guys, oh, napakalakas talaga ng ulan. Yan. Actually, kanina pa to eh. Pagdating namin dito lang pamangkin ko na si Tawi, one thirty, eh ganito na talaga agad. Nakapagpahinga kami ng konti, then biglang bumuhos talaga yung napakalakas na ulan. So ayan, buti na lang talaga sinabi ni partner kanina din na mag-aga nga ako kasi nga baka maulanan ako. At the same time guys, kahapon kasi ganito na rin yung panahon. Mas maaga kahapon actually yung ulan kumpara ngayong araw. Pero ayan na. Mga alaga natin sa baba guys, ayan tulad ni Jurassic, ayan nakasilong na. Tsaka yung nandun banda oh. Diba, kawawa masyado. Kahit ganun pa man din guys, okay na rin kasi meron nga sila niyang gulong. So sadya talaga namin yan guys para din sa mga nakatali naming mga rooster para hindi sila maulanan kapag merong tulad nito na napakasama ng panahon. At the same time sa init na rin kasi maganda rin yan kapag medyo mainit. Eh dyan sila sa ilalim naglalagi. Dito naman yung mga manok natin, no? Diba? Kawawa masyado. <laughs> Ayan, nandito sila. Ayan, oh, giniginaw na. Ayan. Napakalakas kasi ng ulan guys. Ayan, oh, pumasok na nga yung tubig dito sa amin eh. So ngayon, nandito sila. Ang dami nang nilalamig dahil nga dalawang araw na to guys. Saka kanina pa yung ulan. Hindi talaga tumitila. Ayan, yung mga alaga natin, tambay unit muna. Kasi nga, hindi sila makagala din. Ayan oh. Habang ito naman si Apollo guys, todo cover up din siya dyan sa ilalim. Napakakawawa din. Pero anyway, sa ibabaw, ayan, meron naman yung trapal. Pero syempre, meron pa rin yung mga ano guys, yung mga konting tulo. So, kawawa din. So, mamaya guys, hindi ko alam, baka mag-raincoat na lang ako para makapagpakain din sa kanila. Ayun yung nasa ilalim din ng isa guys, o yung mga anak ni Apollo. Ayan. Diyan din sila nakalagi. Oh, nako, napakaano talaga sa area ngayon guys, oh.
two forty-five pa guys. Siguro mga ano na ngayon, two fifty na. Kasi kanina pa naman din ako <laughs> nagsasalita, di ba? <laughs> Anyway, ayan guys, napakahirap kapag ganito yung sitwasyon. Pero syempre, hindi naman din talaga natin yan kontrolado kasi nga kalikasan naman yan. Pero ayan, konting update lang dito sa yard. Ayan guys, dahil hindi pa nga talaga tumitila ang ulan at three thirty na, medyo madilim na rin guys, kaya nag, ayan, nagpailaw na tayo ngayon. <laughs> Pero ayun, magpapakain na lang din talaga ako ngayon guys para at least mamaya, yung mga baka na lang ipapasok namin dito sa bahay kasi hindi yung pwedeng maulanan kasi nga medyo malakas yung ulan tsaka matagal tumila. Kaya kailangan ngayong gabi eh malagay sila dito sa bandang dry or sa hindi basa na area na pwede nilang tulugan. Magpapakain na lang ako ng mga manok bago pa tayo maubusan ng oras tsaka medyo madilim kasi at hindi ko alam kung anong oras pa ito titila. Kaya, ayan, sugod tayo sa ulan for today's video again guys. Ayan pala yung body ko kanina guys, oh. Diba? Tamang tambay na. Yan. Kasama ko yan kanina nagpastol. Ayan guys, pagpasensyahan nyo na yung bodega namin or pinaglalagyan namin ng mga stock. Ayan, may basura pa talaga. Ayan guys, double time tayo. Kailangan natin na matapos to bago pa dumating si partner para mamaya ay mga baka na lang talaga. Ito na yung ating ibibigay sa kanila. Where's the payong? Hala, nayabo ang asin. Ano man? Ay, wala tayo diri. Nayabo sa ang asin, we. Guys, yung payong pala natin nandito sa baba. Kaya dito natin kunin. Mag-raincoat na lang pala tayo. <laughs> Yung mga alaga natin, naka, nakaabang na. Kasi nga nakita na nila yung pinaglalagyan natin ng pagkain. So, may raincoat pala ako dito. Kaya mag-raincoat na lang tayo. Raincoat. <laughs> Medyo mali-mali pa, ano? Ito yung ating outfit for today's patuka. Bago ang lahat, outfit check. <laughs> Kahit medyo maulan, kailangan tayong magpakain kasi medyo hapon na guys. And dito na lang tayo banda magpakain sa gilid ng terrace. Aray! Baka mamaya pa to titila tapos wala na tayong araw na maabutan. Diba? Ang galing ng ating manok. Talagang nag-ipot pa talaga dyan sa motor natin. So palagi silang sumasampa dun guys. Tapos, syempre kung minsan di niya iiwasan, umiipot din sila. Kaya ganyan. Oy, wag kang manuka. Baka suntukin kita ngayon. Ito namang isa. Mas matapang to, mas magulo to.
Medyo tumila naman na din yung ulan kahit pa paano. Eh, nag, ano na lang tayo, sombrero. Ayan guys, itong pinapakain ko nga pala, oh, anak yan ni Apollo. Nakikishare. O, sige, kain ka dyan. Ano ba yan? Ba't ayaw mo naman mag-open? Mag-open ka muna. Diba? Hirap na <laughs> hirap ako guys. Ayan, doon naman tayo sa kabila. Kahit dito guys, so halos basa talaga. Grabe yung ulan. Uy. Ayan, yung ibang tubig, eh, nandito na sa patukaan nila. Kahit ganun guys, kailangan talaga mapakain sila. Kasi kawawa din kung hindi mapakain. Routine namin to guys, o routine ko to. Ako yung nagpapakain din talaga sa mga manok namin. Eto, magpailaw na lang din pala ako guys. O, di ba? Todo away. Away pa more. Kayo, binigyan ko na kayo dun. Ang ano pa naman dito, oh, ang slide guys. Grabe yung putik. Ayan guys. Ubos lahat. Excuse me po. Ngayon, dito naman tayo sa tubig nila. Yan. Actually guys, kung minsan din ako nagbibigay ng tubig dun sa mga nasa baba, yung mga nakatali. O may ipot pa rin dito. Kahit saan talaga guys, basta may mga alaga tayong manok. <laughs> Kahit saan, merong ipot. Etong gate na to namin guys, bigla na lang bumukas. Hindi ko alam kung baka may dumaan na aso. Ay nako, napaka-automatic pa naman ito guys <laughs> kasi ayan, goma lang guys. Okay na. And dito naman tayo sa baboy. Dito naman tayo sa alaga naming isang baboy. Tsaka, ito nga pala yung apat na nandito sa likod. Lilinisin ko lang muna ito si Gracia para makapagbigay na ako ng pagkain. Actually, wet feeding pala ito si Gracia. Ayan guys, linisin ko na muna siya. Ang pinakalilinisin ko lang, itong ano niya, pagkainan niya. Kasi panis na yan guys, kanina pa yan. Eh, hapon na ngayon. Kaya kailangan talaga palitan ng bago. Ayan, lalagyan ko lang yan ng tubig guys. Tapos, feeds niya. Grower na to siya. Kasi malaki na yung katawan ni Gracia. Yung benta nito guys, plano ni partner, ibili ng shredder na para dun sa mga baka namin. So, ganun lang guys. Ikot-ikot lang din talaga yung pera na namin na na-invest dito sa mga livestock. Hindi rin kami mahirapan later on guys kapag meron ulit kami mga baka na bagong baka dito sa aming yard. Tama na yan para maka ano na si Gracia kain.
So, ayun guys, tapos na tayo dito sa ating baboy. Ngayon naman, yung nag-iisa naming kambing na si Doy Doy dito yung kunan natin ng Madre de Agua para mas mabilis. Doy? Diba? Grabe to kung mag-ano guys, oh. Napakaingay nito. Ingay mo. O, diba? Nakuha na yung merong harang dyan. Inano mo yun, Doy? Kukunan ko lang yan guys kasi ubos na niya yung batilis natin. Eh, naghahanap pa yan ng pagkain. Kasi nga hapon, binibigyan rin namin yan siya. Oy, wag maingay. Enough na. Change gear tayo kasi doon tayo sa likod and medyo ano doon. Maputik and mabasa doon eh. Yung Madre de Agua guys, pwede rin yun sa mga baka nyo, kambing, manok, baboy, kahit baboy guys kumakain nun. Pero syempre, kailangan mong sanayin din. Ito si Doy Doy guys, yung kambing namin na nag-iisa. Sanay na sanay na to. Kasi nung baby siya, yun yung palagi namin kinukuha para sa kanya. Kaya, paniguradong kakainin niya to. Kanilang usang sa ubos. Kaya aron di ta maglisod. Tura, daghan. Ayan. Nakakuha na tayo ng marami guys. Ayan, tama na to para kay Dudu kasi siya lang naman mag-isa. Alam niyo guys, dati, ang dami-dami namin kinukuha na ganito kasi nga, nandito sila lahat. Eh ngayon, yung iba ay nandun na sa kabila. And siya lang yung natitira. Kaya enough na to para sa kanya. Ayan na guys, oh. Ang napakaingay nating kambing. Ayan guys. Yan, yan muna kasi matatagalan tayo kapag kumuha pa tayo ng bungalon dun sa kabila. <laughs> Ang ingay mo, Doy. Uy, bahala ka dyan, Doy. Ayan na si Doy Doy, guys, oh. Yan. Kumakain na siya. Ha? Ano yan? Ano yan? <laughs> Ang kulit mo na. Dito sa up. Up. Up, please. Up, please. <laughs> Puro laro. O, yan, oh. Yan, mahilig yan siya sa Madre de Agua, guys. Yan yung dahon ng Madre de Agua. Yan, malalapad tsaka mabilis lang mabusog dyan, guys. Dito, up here. Doy, doy. Yan. Diba? <laughs> Hey, what's that? Ang gulo mo. Kinakamain ka na.
Ayan guys, natapos din tayo sa wakas sa pagpapakain ng ating mga alaga, sa pag-asikaso. Time check nga pala guys, four P M and ang dilim na. Halos yung mga ilaw namin dito ay, ayan si Tawi. Halos ng mga ilaw namin dito ay naka-on na dahil sa dilim and aksama ng panahon. So isa din talaga to sa pinakarason guys kung bakit hindi ako nagbe-breeding ng ganitong mga buwan. Kasi nga maulan or rainy season. Napakachamba nung nakaraan naming breeding guys, around December until April ata yun. Hanggang May nun guys ay napakainit kasi nga dahil din sa El Nino. Pero even before talaga guys, yung July talaga pababa, papuntang mga around October, November. Talab-, talagang napakaulan ng mga panahong ito. <laughs> Tulad ngayon guys, September. Kumbaga paparating na yung Pasko. Kaya isa din doon sa pinakarason talaga nung nag-stop ako ng mga nakaraan na mag-breed. Prone yung mga alaga natin sa mga ganyan, yung mga alagang manok namin. Prone yung mga alagang manok natin, hindi lang sa manok na Shamo, kahit ibang mga uri pa yan guys, sa lamig. So, lalo na kapag sisiw pa. Kaya may brooder din kami noon na ginagamit pa- talaga kapag nag-breed kami within this month of the year until December or November. Napakahirap guys kapag wala tayong proper facility or mga kaalaman at the same time na rin kung paano mag-alaga ng isang manok or kahit ano pa mang uri ng ating mga alaga dyan. So ayun na muna sa ngayon guys. Maraming salamat again sa panonood nyo and sana nag-enjoy pa rin kayo sa ating video for today. If you haven't subscribed nga pala guys sa aming YouTube channel, please do consider subscribing and do follow us on Facebook page namin guys. Inday Poypoy pa rin po. Yun lang guys. Thank you so much for watching. Goodbye! Ni Jurassic, ayan, nakasilong na. And dito na lang tayo banda mag. Kahit dito guys, so halos basa talaga. Ano yan? Ano yan?